For brief lang, no, para sa pagpupulong na ito. Yung Kababaihan Party List po ay bagong silang na party list lang siya. No? Last year lang siya na register sa COMELEC. Pero prior siya maging party list ay mga 4 na taon na siya nag-exist. At ito ay binubuo ng mga kababaihang lawyer, no, na nag-advocate ng mga women empowerment, nagbibigay ng mga ilang mga legal advices and counseling sa iba't ibang mga lugar, no, sa Pilipinas, sa ibang mga komunidad, sa mga munisipyo. Nagkataon na yung first nominee ay inelect nila si Councilor Kate. Si Kate Coseteng po ay tatlong terminong naging councilor sa Valenzuela. At kasalukuyang three-termer councilor sa Quezon City, dito sa 3rd District po, no? Ng Quezon City. Last term na po siya. Number 1 councilor po siya. So, what I'm trying to say is that yung ating first nominee ay hindi po tolongges. No? Ibig sabihin, meron siyang karanasan sa pagbabatas kasi ang kongresista ay mambabatas siya. So, more likely, meron siyang karanasan dahil sa konseho ay paggagawa ito ng mga batas. May ilan ng mga landmark na naging batas si Kate. No? Una yung Quezon City University. So, bagong silang lang ang Quezon City University, mga 4 na taon pa lang yan sa Quezon City. Isa siya doon sa nagtulak niyan. Kasi ang yaman-yaman ng Quezon City tapos walang universidad. Pero kasi una parang ano pa lang siya eh, parang polytechnic pa lang ata. So ngayon parang tinulak papunta sa pagiging universidad. Isa yun. Pangalawa yung solo parent. Ang binandila talaga ni Kate Coseteng yung pagtulong sa mga solo parent. No? Nagsagawa siya ng batas niya, establish. At the same time ay nagkaroon ng mga ilang mga services patungkol sa mga solo parent. No? Third, dialysis center. So, nung naggawa ng batas para sa mga dialysis center. Kaya ngayon sa amin, halimbawa sa 3rd District ng Quezon City, merong dialysis center sa amin na mas accessible sa mga mamamayan. Kasi usually pag dialysis, NKTI lang, no? Hindi dahil nakatutok, etc. At ibang pribado. So ito, hindi. Merong 15 beds dito sa amin sa District 3 na accessible sa mga kadistrito niya. Pero hindi sarado para lang sa kadistrito, para din sa ibang mga nangangailangan pa ito. So yun po yung ilang brief background sa usapin ng first nominee. Yung second nominee po ay taga Mindanao. So ibig sabihin, yung presence natin ay Luzon at saka yung Mindanao. Yun po. So meron pong brief ko lang, yung para lang mag-level off. Siyempre may mga platform na tinungtungan. Ayan, yung Tahanan ng Kababaihan. Parang ang konsepto nito, kung may night care center, ay kung may daycare center, may night care center. Para ito sa mga kababaihan na magtatrabaho sa gabi, no, call center, nurse, even dyado, kung meron kang anak na wala kang pag-iwanan, pwede dito iwan sa night care center, no, sa infrastructure ito.
Ito rin yung parang legal hub. Pag may mga kababaihan na gusto ng mga ilang legal advices, dyan din sa Tahanang Kababaihan. So, dyan din, pati yung mga training center, mga leadership, etc. Dyan din po yan. Yung Aklat na Kabuhayan, so marami naman nagsasabi ng kabuhayan, pero this, parang itong sa Kababaihan Party List, ay gusto niya magkaroon ng microfinance for women. Sabihin, magkakaroon ng batas na tumutugon sa pag-ayuda sa